Guys, update sa paglilinis ng pool, day two. At dito nga makikita nyo na lumilinaw na nga ito. Ayan, kung napapansin nyo, kita na yung ilalim niya. At dito ay binabacuum na ng kapatid ko. Sa pagbabacuum ito, dapat dahan-dahan lang talaga para hindi nabubulabog yung dumi sa ilalim. At diyan kung napapansin nyo, isang babaduli ng Decalite nito at filter uli. Lalabas na talagang pagka-asul ng tubig nito. Saka na, pagkatapos nitong i-vacuum at i-filter ulit, saka na ito ilalagyan ng isang tabong muriatic acid para hindi siya lumutin. Ayan. Yan, napakagwapong ako. Kung nakikita nyo, para ako ditong mangyan. Wala akong tigahawak ng camera, kaya ako lang din. At dito nga eh, pupunta ako dito sa spa niya. Papakita ko sa inyo kung gaano nakalinaw ang tubig dito sa spa. Ah, ganyang kalinaw dapat mangyari sa tubig ng swimming pool. Malinaw na malinaw na talaga siya. Ang sarap liguan. So guys, um, sunod na update na lang po ulit. Maraming salamat po sa inyo guys.